Hello everyone! Oatmeal banana muffins. Masustansyang pangbaon sa eskwela, pwedeng pang merienda ng buong pamilya. Napakadali pang lutuin. Kaya naman, i-preheat na po natin ang ating oven sa 375 degrees Fahrenheit. Mas maganda po na nakapreheat na kaagad para kapag niluto natin ay yung medyo maumbok yung ibabaw ng ating muffins. So ayan, ngayon naman ay i-ready na natin ang mga ingredients. Meron po ako ditong saging. Kailangan overripe po yung saging at dahil nga hindi overripe yung sa akin, kaya ima-microwave ko muna siya ng isang minuto. At pagkatapos i-microwave, ganito na po magiging itsura niya at medyo lumambot pa. Maglagay nga muna po pala tayo ng baking cups dito sa ating muffin pan para nakaredy na yung lahat. So ayan, 12 piraso po yung aking gagawin dito. Eksaktong-eksakto lamang po sa ating recipe. At ngayon naman ay imamas na natin yung banana. Bali, 3 piraso nga po pala ng medium size na saging yung aking gagamitin dahil hindi po ako gagamit ng itlog dito. Kung gagamit naman po kayo ng itlog, 2 piraso ang inyong idadagdag at kung hindi naman, additional 1 piraso ng saging. So bali substitute po na gagawin ko dun sa 2 pieces ng egg ay 1 piraso ng saging. Pwede po yon kung kayo ay may mga allergy sa itlog. Ngayon naman, imash lang po natin ng ganito. Kailangan maging pinong-pino po yung pagkakadurog natin dito sa ating saging. Gumamit lamang po ako dito ng tinidor. Sunod naman po natin ihanda yung mga dry ingredients. 1 1/2 cup ng all-purpose flour at 1 1/2 cup din ng oatmeal ang aking ginamit dito. Ang sugar naman ay 3/4 cup, depende sa inyong panlasa. Baking powder, 1 1/2 teaspoon. 3 times ko po itong ilalagay dahil 1/2 size lang po ng teaspoon yung ginamit ko. At ngayon naman, kapag okay na ang baking powder, gagamit din po tayo ng baking soda. Ang baking soda naman po ay 1/2 teaspoon lamang. At syempre, kailangan meron din tayong konting asin. Again, 1/2 teaspoon lamang din po. Ground cinnamon or cinnamon powder, 1 teaspoon po. Pero kung gusto nyo na lasang-lasa yung cinnamon, pwede po kayong magdagdag. Paghalu-haluin lamang po natin itong ating mga dry ingredients at kapag okay na, ay iwan lang muna natin sa isang tabi. Sa isang separate bowl naman po ang ating liquid ingredients, 2/3 cup ng gatas at ang ating naman pong cooking oil ay 1/3 cup. Vegetable oil po ang aking ginamit. Pwede rin po ang olive oil, pwede rin naman ang avocado oil at syempre vanilla 1 tablespoon para lalong sumarap yung ating muffins. At isama na rin natin yung ating minash na banana. Ngayon naman ay atin pong hahaluin lamang mabuti hanggang sa mag-incorporate itong ating mga wet ingredients at kapag okay na, isama na natin dito sa ating dry ingredients. Haluin lamang po natin mabuti.
At habang naghahalo po tayo dito, this is Bella, ang inyong kusinero ng Yudelmos Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama na rin yung all para lagi kayong updated sa mga bagong upload. So ayan, kapag ganito na po, ay lalagyan naman natin ng chocolate chips. At least 1/2 cup po ng chocolate chips. Kung gusto nyo mas maraming chocolate, pwede naman pong magdagdag. Kung walang chocolate chips, pwede kayong gumamit ng kahit anong klase ng chocolate bar, inyo lamang pong i-chop ng maliliit. Kapag ganito na po yung ating mixture ay okay na ito. So pwede na po nating ilagay dito sa ating muffin pan na iniready kanina. Gumamit rin po ako ng ice cream scooper para pantay na pantay yung dami ng ating ilalagay na mixture. Medyo puno po ang paglalagay natin dito kasi kapag muffin, katulad nga po ng sabi ko kanina, ay mas maganda na medyo maumbok yung ibabaw. So ayan, sakto nga po yung 12 piraso na muffins dito sa ginawa natin na recipe. At para mas lalong gumanda ang kakalabasan ng ating finished product, lagyan po natin ng chocolate chips sa ibabaw. Samahan na rin po natin ng konting oatmeal. So ayan, para lamang po meron tayong design. Ay ready na po siyang i-bake. Preheated oven 375 degrees Fahrenheit. I-bake lamang po natin ng 20 minutes. Pero ito po ay titingnan-tingnan nyo dahil depende rin po sa klase ng inyong oven. So ayan, 20 minutes lamang po, isinet ko na rin ang timer para tayo ay nakakasigurado. Ngayon naman, ay eto na po siya, ang itsura niya, ang ganda-ganda. Kaya pagkaraan ng 20 minutes, ito na ang ating masarap na oatmeal banana muffin. So ayan, mag-ready na po kayo ng kahit anong inumin ang gusto nyong i-partner dito. Mas masarap kung umuusok na kape. Sa amoy pa lang, napakasarap na nitong ating oatmeal banana muffins at higit sa lahat, masustansya pa. Kaya naman, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmos Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe. Mga recipe na pwede nating idagdag sa mga kumikitang pangkabuhayan, pambaon sa eskwela at higit sa lahat, pang merienda ng buong pamilya. So ayan, umuusok-usok pa at ito na naman ang ating masarap na merienda.